Say hi sa mga subscribers natin, Daddy.
Um, ay sa lahat ng subscriber namin sa Pinay sa España, magandang hapon at magandang gabi sa Pinas.
Noong nakaraan kasi, naulanan kami. Kaya sumama yung pakiramdam namin parehas. Basang-basa kami sa ulan. Ayan, nagpahinga muna kami dito sa medyo malilim kasi napakainit. Naglakad lang kasi kami. Nakabili na nga pala kami ng gamot sa pharmacy. Pakita mo, Daddy, yung nabili nating gamot. Ayan yung nabili naming gamot.
Ambroxol.
Yan, Ambroxol. Para siya sa ubo na may plema. Ngayon, napakainit ng panahon. Grabe. Nung nakaraan, puro lemon lang yung pinapainom ko sa kanya. Eh, parang walang pagbabago, kaya binilan ko na siya ng gamot ngayon. Ambroxol. Ano yan, nakita mo?
Um, ano to? Do.
Kasi dito, maraming puno ng raspberry. Yan, dito sa daan. Nalalaglag na sa kalsada yung mga bunga. Wala namang kumukuha. Ayan, dito sa Spain, tirik na tirik pa yung araw pero five thirty na ng hapon. Masakit pa sa balat. Pero hindi ako nag-sunblock ngayon.
En todo caso, eh, si nos vamos a juntar el lunes dos de julio, ¿por qué no?
<laughs> Okay lang naman, sanay na ako kasi bumabalik naman tong kulay ko pagka winter. Pagka ganitong summer talaga is masusunog ka talaga sa init ng panahon. Lalo at magbabakasyon kami next month. Sunog talaga ang aabutin ko.
Abangan nyo yung bakasyon namin. Pero magkaiba kami ha. <laughs> Abangan ang susunod na kabanata.
<laughs> Magbabakasyon kami next month. Magkikita kami ni Daddy dun sa bakasyon. Grabe, napakainit. Ang sakit sa balat.
Malayo sa Madrid yun, uh, mga guys. Labas na ng Madrid ma. Yung lugar.
Buti na lang at uh, humahangin. Kaya kahit papano eh, nawawala yung init.
Medyo malayo-layo pa kami, mga ten minutes pa siguro. Ayan, malapit na kami. Maraming maraming salamat sa aming mga subscribers na patuloy na sumusuporta sa aking channel at walang sawang nanonood sa mga video namin.
Mo? ten minutes. ten minutes kami.
Thank you, thank you so much. Kung wala kayo, wala din si Pinay sa España. Ayun, magpapaalam na kami kasi andito na kami sa Carrefour. Mga two minutes na lang. Bye-bye! See you sa next video namin. Bye-bye ka na, Daddy. Bye-bye!